Tiniyak ni D I L G Secretary Jonvic Remulla sa ginanap na command conference ng P N P sa Camp Crame ang buong suporta ng D I L G sa mga reforma o pagbabago sa kapulisan. Ito ay sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa Bagong Pilipinas. Pangunahin ang pagpupondo sa pagbili ng mga bago at dagdag na patrol vehicle upang mas tumaas ang mobility at visibility ng pulisya kaugnay ng Integrated Support System ng P N P para sa National nine one one Emergency Response Program. Ginagamitan ito ng real-time data, geolocation tracking at interagency coordination upang matupad ang layuning makaresponde sa mga emergency ang mga otoridad sa loob ng limang minuto sa buong bansa. Nagkaroon din ng mga operational presentation kung saan inilahad ng N C R Police ang komprehensibong plano para sa full implementation ng five-minute response, logistical readiness, regular na pagsasanay, eight-hour shift para sa tuloy-tuloy na presensya at pag-deactivate ng police community precincts, substations at police boxes para sa isang fully mobile police force. Habang si Police Regional Office Director Jean Fajardo naman ay nangako sa pagtupad sa five-minute response policy at pagtutok sa mas mabilis na deployment ng mga pulis imbis na nakatigil sila sa mga fixed post. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.